Ayun mga ogang, flex ko lang po yung in-order ko uli sa online. Lagi ko to ino-order at hindi ako nagpapawala nito sa aking tindahan. At mura na at dinideliver pa sa akin. Ayan, incense po siya. Dalawang flavor lang po yung aking in-order, isang lavender at isang jasmine. Kulay green yung jasmine. At ayan, oh, meron pa siyang pangtukod. <laughs> Ayan, iniisa-isa ko po siya mga ogang na ibalot kasi pag dineliver sa akin, nasa ano pa siya, hindi siya nakabalot. So iniisa-isa ko siya, nilalagyan ko pa siya ng scotch tape. Isa-isa ko rin siya nilalagyan ng pang ano niya, pangtungkod ba. Hindi ko alam kung ano tawag doon. Ayan, mabili to kasi ngayon taga na lamig, hindi naman masyado malamig, kaya lang yung panahon ngayon malamok. Opo, at yan po yung ginagamit ko rin dito sa bahay. Mabango na, nakakapatay talaga siya ng lamok, no? Ayan, kaya hindi ako nagpapawala niya at mabili po yan. Minsan bumibili isang tao, 5 piraso. Kaya ang dali po niya maubos. Pag alam ko 5 piraso na lang, ay nako, mo-order na agad ako. Ang mahalaga, hindi ako nawawalan ng panindang incense, no? Ayan, alright.
Ogang, di-display ko na po yung aking incense. <laughs> Ayan, nakakatawa, ang dami. Mabili po ito sa akin dito sa may amin kasi alam niyo naman pag taglamig, no, malamok. No? Tsaka kailangan din po namin to. Tsaka ito, alam niyo po ba, sa totoo lang, amoy niya sa bahay, mabango po siya. Opo, in fairness, mabango po siya. Tapos patay agad ang lamok. Hindi katulad nung katol talaga na ginagamit natin. Ako, pagising mo, amoy na amoy na katol po yung kanyang amoy. No? Kaya ayan mga ogang ha, ito po, bilhin niyo na po to. Tambak na po siya. Alright mga suki, ito na po siya. Ibebenta ko na po siya. Alright!